What's up guys? It's another day and another ride. So for today's video pala guys, uh, ikukwento ko sa inyo kung paano, nan, paano natin nakuha itong ating dream bike na Z X two five R. Kasi guys, merong uh, uh, subscriber natin na nagtanong kung ikwento ko daw kung paano natin nakuha itong ating uh, Z X two five R. So yun guys, yun ang pag-uusapan natin ngayong araw. Pero before that, uh, i-prepare muna natin at mag-ride tayo habang pinag-uusapan natin to. So yun guys, uh, simulan natin guys ang ating kwento. So ako kasi guys yung taong mahilig talaga sa motor. Sobrang hilig ko magporma ng motor, kumutingting ng mga pyesa, pumorma ng motor. Na-addict din tayo guys sa pag uh, bibuild ng motor gaya ng Thai concept na yan, sa Raider. Kasi nagkaroon din tayo ng Raider noon. Pero guys, maniwala man, sa maniwala man kayo o sa hindi, ay noon wala talaga akong motor guys. Nakikihiram lang ako sa mga pinsan ko, sa tito ko. Kumbaga wala talaga akong sariling motor guys. At pag pumupunta ako sa, nung college ako, pag pumapasok ako ay kung hindi nagmo-multicab ay nagta-tricycle lang ako. So yun, uh, uh, ang first uh, ano pala natin, ang first na motor natin is yung bigay pa ng uh, bigay ng airpot ko, Sniper one fifty, before ako mag graduate ng college. So yun. Tapos guys, nung nakagraduate na ako, tapos first job ko uh, is ano lang, uh, kumbaga hindi pa naman sabing stable na job yung napasukan ko. Uh, ang first na motor natin noon guys is yung Raider F I. Hulugan lang yun guys, yung Raider F I.
Then yun, nag, uh, nag ano tayo, nag-pursue tayo ng ating uh, career as uh, criminology. Ay nung graduate nga tayo, then nagkatrabaho ng uh, nang hindi pa ganun ka-stable, nag-strive tayo guys. Tapos nag-apply tayo sa P N P. Tapos yun guys, nung nag uh, ano na tayo, nung uh, may trabaho na tayong stable, pulis na tayo, ay naisipan kong bumili ng ng Raider Carb. Tapos ay pinormahan natin siya guys. Talagang nag-ano tayo ng Google tayo ng oras at saka pera sa pag-build ng mm, street bike. Hanggang sa yun guys, uh, alam naman natin na may kamahalan itong Z X two five R. Noon pangarap lang talaga to guys. Talagang mahirap siyang bilhin, lalo na grabe ang presyo. Tsaka eh, kahit naman may trabaho ka at stable ka na job is hindi lang naman din lahat doon napupunta sa uh, hindi naman lahat pwedeng mapunta doon sa big bike na pangarap mo. So sa akin guys, uh, hindi kasi ako nag ano eh, hindi kasi ako guys diretso agad sa two five R. Ang daming motor na dumaan sa akin guys. After ng Raider Carb, uh, nagkaroon din tayo ng yung Yamaha na one five five C C. Yung parang big bike, ano siya, big bike ang datingan niya. Uh, anong motor na nga ito? T F X one fifty. Bomba daw. So yun guys, uh, nag T F F, T F X one fifty tayo, tapos uh, pinormahan din natin. So yun guys, nag T F X one fifty tayo. Ang sunod natin sa T F X one fifty guys, medyo nabitin kasi tayo sa ano eh, sa bilis ng T F X one fifty. Kumbaga, syempre galing galing tayo sa Raider, tapos magti-T F X ka, which is big bike ang datingan niya, pero yung takbo guys, medyo hindi siya ganun kabilisan. So nag-upgrade tayo guys from T F X one fifty, nagpalit tayo ng uh, Duke two hundred. Yung maporma, maporma rin guys, maganda.
Then yun guys, uh, doon din ang naging rason natin kung ba't nag-upgrade tayo sa two five R kasi nga ang Duke two hundred medyo oh, medyo ma mabilis yung ano niya, pero sa top speed guys, kumbaga hindi siya na, hindi kayang umabot ng one forty guys. Eh, alam mo naman tayo, hindi naman sa racing-racing tayo palagi, pero parang big deal sa akin kasi guys yung top speed niya. Tatalunin pa siya ng ano guys, ng Raider F I, yung Duke two hundred. So yun guys, uh, yung pag-upgrade naman natin guys, hindi naman hindi naman tayo nag-iipon ng motor. Bali, bebenta natin yon, tapos katulad niya nung two hundred, yung Duke two hundred, bago natin nabili yun, binenta muna natin yung T F X. Pati yung Raider, binenta rin natin yun. Bomba daw. So yun guys, itong Z X two five R guys, kahit nabenta na na yung Duke two hundred, hindi mo pa rin basta pinag-ipunan talaga to guys. Uh, amat-amat. Kaya dun sa mga nagpaplano guys na uh, nagpaplanong bumili, o huwag kayo magmadali guys. Uh, pag-ipunan nyo, kumbaga, pag-ipunan nyo yung pangarap nyong motor. At huwag kayong titigil guys. So yun guys, yun nga, gaya ng sabi ko sa inyo guys, uh, huwag nyong titigilan yung pangarap nyo. Maabot nyo yan guys. Kumbaga, kung feeling nyo man ngayon na kung feeling nyo man guys ngayon na uh, nadadown kayo, nawalan kayong pag-asa na makamit yung mga pangarap nyo, darating talaga yung point na ganun guys. Pero wag kayong susuko guys, kasi naranasan ko na rin yung ganun guys, yung as in parang feeling mo wala nang pag-asa. Don't lose hope. Magsumikap ka lalo guys. Humanap ka ng paraan para makamit mo yung pangarap mo. At I'm sure guys na makakamit mo rin yan. Kaya ngayon guys, 'di ba? Ako kasi guys, sa motor ko na to, kontento na ako guys eh. Kumbaga, lahat ng hinahanap ko sa motor nandito na. Tunog, forma, yung top speed niya guys sa two hundred fifty c c, sobra-sobra na siya guys. Hindi ko pa nga ito nasasagad guys, sa totoo lang.
Kumbaga talagang kontento na ako sa kanya guys, at hindi ko naman din kailangan yung expressway legal dahil wala namang expressway dito sa Palawan. Kaya kumbaga happy na ako dito sa motor na meron tayo. Pero hindi ko naman sinasara yung uh, di ko naman kino-close yung opportunity kung mag-upgrade tayo. Bomba daw. Ang dami nagpabomba guys. Yun ang kagandahan ng ano, ng two five R. So yun guys, ini-encourage ko kayo guys na magsumikap kayo para sa pangarap nyo. Wala namang imposible guys sa taong nagsisikap. Overtake muna tayo. So yun guys, nakita nyo ba yung mga reaksyon ng bata? Dati ganun lang din ako guys kapag nakakakita ako ng mga uh, big bike na dumadaan sa amin. Yung talagang mapapalabas ka pa ng bahay nyo para makita lang. Yun guys, nakita nyo ba yun? Kaya guys, ngayon ako gusto kong i-share sa inyo na kung ano yung naging experience ko bago, na, bago ko to nakamit yung pinapangarap kong big bike. Ang sarap sa feeling guys. So guys, without further ado, hataw muna tayo saglit. Grabe guys, di mo expect na two fifty c c lang siya. Marami kang napipege dito guys eh. Kala nila one thousand c c daw. Kasi ba't daw ganun yung tunog? Woo! Grabe.
So yun guys, uh, short video lang to. Gusto ko lang uh, i-share sa inyo yung naging journey ko bago makamit itong ating pinapangarap na Z X two five R.